Maraming maraming salamat sa inyong pagtugon sa paanyaya upang makabahagi dito sa napakahalagang gawain ito. Napakahalaga po nito kasi muli ipapakita natin paano tayo nagkakaisa, paano tayo nagtutulungan para labanan natin itong mapangmuksang droga na kung saan bumibiktima sa ating maraming kabataan at hindi lang ang kabataan, maging sa buong pamayanan natin, ito'y pinakamalaking sakit ng ating lipunan. Ang gagawin natin ay i-demonstrate natin paano tayo maging malusog, paano tayo magtulungan, paano tayo magkaisa at higit sa lahat, gagawin natin ito upang ipakita ang kapayapaan, katahimikan at tuloy-tuloy na pag-unlad ng ating bayang minamahal. Muli, magandang magandang umaga, mabuhay po tayong lahat.
Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan! Bida ka!
Tulungan natin ang kabataan, huwag tayong mag-alinlangan. Paunlarin natin ang ating bayan, magsama-sama sa kaunlaran. Oh, oh, oh. Bida! Oh, oh, Bida! Oh, oh, Bida! Hahawakan ko ang iyong mga kamay. Sasamahan ka sa dapat kalagyan. Liliparin natin ang iyong mga pangarap, sapagkat ikaw ang pag-asa ng bayan. Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan!
Buhay ay ingatan, droga'y ayawan! Bida ka!